Good morning! So, narito ako sa para i-share sa inyo kung paano ako niligtas ng isang napakabuting Panginoon natin. So, kung hindi nyo pa ako kilala, ako si Axelle. Uh, dito sa video na ito, uh, sasabihin ko sa inyo na kung paano ko na-overcome ang lust. Hindi ko siya nagawa ng sarili ko, pero ginawa na iligtas o i-overcome ito ng Panginoon. Una sa lahat, sinurrender ko ang sarili ko sa Panginoon at siya mismo ang nagpuksa sa kahalayan. Kasi itong kahalayan na ito, eh, human nature natin ito. At hindi natin ito maaalis kung wala ang Panginoon. So, every time na may temptation na pumapasok sa aking isipan ay ang mabisang paraan para ma-overcome ito ay una, ibibigay ko ito sa Panginoon sa pamamagitan ng pagpe-pray. Kasi kapag hindi ko ibinigay ito sa Panginoon, eh, darating talaga yung time na itutulak ka ng kalaban para gawin ang hindi kaaya-ayang bagay. Si Jesus lang talaga ang makakapagpuksa dito. At pangalawa sa lahat, kapag na ilapit mo na ito sa Panginoon, ang gagawin mo ay gawin ang kaloob ng Panginoon. Sabi nga sa James two twenty-six na ang faith na walang gawa ay patay. So, ang ibig sabihin na to na, na sinasabi ni Apostle James na kung tayo ay may tiwala sa Panginoon, sinasabi natin na mahal natin ang Panginoon, nagtitiwala tayo sa Panginoon, eh, tapos hindi natin ginagawa ang kanyang kaloob, hindi tayo nagte-take action sa mga bagay na matutuwa ang Panginoon, eh, patay ang ating pananampalataya sa Kanya. Kaya tuwing naaalala ko ang mga bagay na sakripisyo ng ating Panginoon para sa atin, namatay siya sa cross para sa ating kasalanan, eh, naiisip ko na tuwing gagawa ako ng pagkakasala, ay nasasaktan ng Panginoon.
Imagine, binigay niya ang kanyang buhay and then tayo, gagawin natin ang ating mga self-pleasure para sa ikabubuti lang natin. Nagiging makasarili tayo. Samantalang ang Panginoon ay inisip niya tayo simula pa ng una, bago pa tayo i-panganak. Sa pamamagitan ng ganong pag-iisip, ay unti-unti kong na-overcome ang kasalanan na mostly sa mga kabataan, kagaya ko, na mahirap lampasan. Pero sinasabi ko sa iyo, na ikaw na nanonood ngayon, sinasabi ko sa iyo na hindi imposible na ma-overcome itong thinking na ito, itong kahalayan sa ating isipan. Alam ko na normal ito dahil nature na natin ito bilang taong makasalanan. Pero kapag inilapit natin ang sarili natin sa Panginoon at talagang nagtiwala tayo sa Kanya at ginawa natin ang, ang Kanyang kaloob, unti-unti tayong babaguhin ng Panginoon. Hindi tayo ang magbabago sa ating sarili kasi alam kong naranasan mo na rin na, na itry na baguhin ang sarili mo sa, pa, sa pamamagitan ng willpower mo. Pero siguro one day, two days, oo, nalampasan mo. Three days, pero dumating ta- dadating talaga yung time na talagang hindi mo kaya, hindi mo kayang tiisin yung, yung nararamdaman mo. Lahat tayo nandoon, dumating sa puntong iyon, kapatid. Kaya lagi nating tandaan, kung tayo ay nakakaramdam ng mga gantong temptation, ilapit natin ang Pangino- ang ating sarili sa ating Panginoong Hesus. At bago magtapos itong video na ito, napakaikling video lang, nais kitang anyayahan sa maikling panalangin para matanggap mo ang kaloob ng Panginoon, matanggap mo salita ng buo. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa pagkakataong itong nakapanood ang mga nanonood ngayon. Dakilang Diyos, dinadalangin po namin na sa gitna ng mga temptation ng kalaban, kami po ay ma- Maalala namin na kayo ay nagsakripisyo para sa amin. Na ibinigay niyo ang inyong buhay para sa amin, Panginoon. At maalala din po namin na tuwing gagawa kami ng kasalanan, ay nariyan kayo upang handang akuhin at palitan ang kasalanan ng kabutihan, Panginoon. Ang tanging gagawin lang po namin, Panginoon, ay isurrender ang aming buhay sa inyo. Dakilang Diyos, nawa sa aming pag-surrender ng aming buhay sa inyo, ay gawin namin yung part namin na sundin ang inyong kaloob. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat sa pan- panonood. At uh, hopefully ay maging maayos ka at ma-overcome mo ang temptation ng kalaban. Dahil pinapanood mo ito, alam kong gusto mong magbago. So, paalam hanggang sa muli.